<laughs>
Ito na lang, ito na lang. Ibahin natin ha. Talking about forever, eh, tanongin naman natin, ano ba ang pinakamalupit na pinangako mo kay Kathryn?
Maipapangako.
Oo.
Ah, mo, ano, more power? <laughs> Pinaka Oo, na tama yung sinabi niya. Totoo yun na kam- ah, si Kathryn eh, partner niya ako habang buhay.
So, forever.
And with that, mga pamilya, I'm sure marami pa yung katanungan para sa ating Teen King. Ah, pangako sa'yo,
Oo, eto, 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 yan, yan.
Yeah.
ano yung maipapangako mo kay Daniel Padilla? Kasi, sinabi niya kanina, pangako sa'yo, ikaw magiging partner ko forever.
Oh, para fair, no?
Yun talaga yung sinagot niya?
Forever.
Diba?
Oo, oo, oo.
Oo.
Anong sagot niya?
Ikaw daw ang forever niya, sana.
Ikaw daw, for, ikaw daw forever daw magiging partner.
Ikaw daw forever. Partner. Partner yung ginamit eh.
Kapartner niya?
Partner yung ginamit.
As in love team, ganyan?
Hmm, Partner. Partner.
Ayusin mo, baka mag-away. <laughs>
Partner. Partner. Hindi.
Partner, o di sila na mag-iisip kung ano yon.
Partner, pwede maging love team, pwede maging, kasi parang kahati mo sa puso eh, di ba?
Generic eh, oo. Andun yun eh.
Uh, madami yung mga partner.
Maraming ibig sabihin.
Okay.
Yeah. Ano ba? Um, siguro mapapangako ko sa kanya na...
<laughs>
<laughs> Hirap. Andito ako para i-guide siya. Oh, okay na, Ben?
Forever din.
Ah, mapa, mapa.
Ay, ko.
<laughs> Mapa siya.
Na ibig sabihin din nun, partner.
Google Map, Waze.
Oo, ako yung waste ng buhay niya.
Ah,
<laughs> Hindi!
At pag wala ka,
no.
<laughs> Ayan ah.
wala siyang direksyon.
Ayun!
Nahuli.